So yun, good morning guys. May nakita po tayong kakaibang prutas dito. Ito po, hindi po ito bignay. Yan. Sa mga nakakaalam po, comment down below guys, kung meron bang ganito sa inyong lugar. At syempre, hindi tayo papayag na hindi ito titikman. Tignan natin kung legit na ba ito yung nakakain. Anong lasa. So ayan, para siyang ubas. Napakarami oh.
Oh my God!
Oh. Diba?
Wow!
Tapos to guys, siguro ito yung mga hinog niya, mga ganitong kulay. So, yan. Tignan niyo sa malayo guys, napakaganda oh. Oh, diba? So ngayon, titikman natin to guys, kung anong lasa. So guys, oh, tignan nyo. Wow! Wow! So napakadami. Oh. Anong tawag dito sa prutas na to? Nakita ko lang kasi maraming ibon kanina eh. So, taka lang ako kung ito ba talaga yung nakakain kasi kinakain siya ng ibon. Sabi nila, pag kinakain daw ng ibon o ng mga ibang hayop, so edible daw to. Pwede daw to kainin ng tao. So ngayon guys, ah, pakikita ko sa inyo. Kakainin na po natin. So yan, stay watching lang at kukuha po tayo at pakikita ko po na kakainin ko to. At sana mag-comment kayo kung anong prutas to kasi hindi ko rin alam. So yan, hindi siya bignay. So yun, ito na, kakainin ko na guys. Bigyan mo ako. Yan. Tawagin ko lang yung aking cameraman. Kaya ganyan, tapat mo lang sa akin. So yan guys, oh, ito, kukuha tayo dito. Ito yung kanyang, ay, laglag. Maliit kasi siya eh, mahirap siya hawakan eh. So ito yan guys, oh. Tingnan natin lasa ha.
No! God, please, no! No!
Matamis na maasim na may pagkapakla. Pero sarap. Sarap naman. Siguro sa tingin ko maganda to lagyan ng ano, asin. So yan. Sarap siya. Tapos yung laman niya parang sa duhat.
Nice.
Ganon. So yan guys, comment down below sa mga nakakaalam nito. Hindi siya nakakalason kasi tayo kasi pag nakakita ng mga kakaibang prutas, nisip agad natin na lason.
So ito, edible po siya. Pwede siyang kainin kasi nakita ko, nakain siya ng ibon. So, legit, masarap. So, sana nagustuhan niyo yung video na to guys. Pakipollow po ako para tutuklas pa tayo ng kakaibang mga prutas. Siyempre, dapat aalamin natin kung ano yung benepisyo nito sa ating katawan. So, thank you for watching guys. Sana nagustuhan nyo. See you on my next video.